Hello, Black. Hello! Oh. Hmm? Ah, tingnan yung mga kamay niya, guys, oh. Mm. Ayan, ganyan siya, guys. Oh. Oh. <laughs> Hello! Hello, Black. Na, ganyan. Lambing talaga itong alaga ko na si Black Block. O, yun. Hmm? Hello, Black. Ah, I love you, love! Love you. Hmm. yun Tingnan nyo guys oh Pag -aya ko na awakan siya, Tingnan yung kamay niya <laughs> <Ayan>. <laughs> uh, ano ba nangyari sa kamay mo? Ganyan yun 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 Hello Bla. <laughs> Hello black. Mm. Hello Hmm. Dola Angiring, murah ya. Dola dola ngiring? murah uh. dulu Malaysia. Ini guys om. Oh. Mm. talagatong kalau agak <laughs> Hmm. Oh, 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 <laughs> oh. Ayan. Ayan siya guys. oh. Hmm. Hello Hello, blacko, oh, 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 Hello Hello Ganyan siya, guys. Malambing talaga itong mingming -ming ko. Oh, yan Ayan. Oh, right. Come here. Right. Come here ba? Hmm. Mm. Mm. <laughs> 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 mm, mahalin nyo yung, yung mga laga ninyo para ganyan, oh. Ang lambing-lambing talaga para ni Black Black.